Hello guys! Good morning everyone! Ayan, kumusta po sa inyong lahat? So for today's video ay samahan niyo po ako magluto nitong napakasarap na baby back ribs para sa ating lunch. At syempre dahil Saturday ngayon kaya naisipan ko po itong lutuin para sa aking three sons. So guys, happy lunchtime everyone! Ayan, sa ating mga new followers po dyan. Ayan, maraming salamat po sa pagsuporta sa Momshie and Three Sons. So guys, ayan nga yung ating uh, baby back, baby back ribs. Ayan, syempre, unang tumikim dyan si Momshie at ayan, napakasarap naman talaga nito guys. At yung sauce, ayan, meron tayong sauce yan, yung ating uh, natira dun sa ating pinaglutuan ng ating baby back ribs. So ayan na nga guys. So syempre maaga naman tayong nakapunta uling talipapa. Bumili lang ako nitong ating uh, ribs ng pork. Ayan, at naglagay tayo dyan ng uh, one and a half na lata na pineapple juice. Ayan. So, hindi ko inubos yung dalawang uh, lata ng pineapple juice. So, isa't kalahati lang yung ginamit natin dyan. At syempre, dapat maraming maraming bawang para masarap talaga. At ayan, naglagay na rin ako ng soy sauce. Ayan, at maglalagay tayo dyan guys ng ketchup. Ayan, pwede po kayong gumamit ng tomato sauce kung ano po yung available nyo sa inyo. So na nga guys. So after nyan guys, ha, maglalagay na tayo dyan ng uh, paminta. At maglalagay din po pala ako dyan ng smoked paprika. Ayan, para talagang yummy yung ating uh, baby back ribs. Ayan. Talagang ating baby back ribs is matamis-tamis. Ayan, naglagay din ako ng sugar guys. Yan. Uh, yung iba po usually talagang yung baby back ribs nila, pakaluto nila is tigi-grilled nila or iniihaw. Pero sa akin guys, dahil wala akong ihawan, so lulutuin ko lang siya mamaya sa may butter. Ilala, aanuin lang natin sa pan. Doon natin siya lulutuin. Ma-papa-brown brown lang natin. Siyempre yung sauce, hindi natin itatapon yung matitira. Paggagamitan pa natin yan paglagay no ano natin mamaya dyan sa ating baby back ribs. Ayan na nga. So, after one hour and forty-five minutes, ayan, inahon na natin yan guys. So, ayan yung ating sabaw or yung pinaglutuan. Ayan, uh, lulutuin pa natin yan. Medyo papakati-katihin natin yung sabaw, palaputin natin. At yan yung ating ipapahid mamaya or ilalagay natin dun sa ating baby back ribs. Ayan, naglagay na ako dyan guys ng butter. Siyempre, ilalagay muna natin dyan yung ating uh, sweet corn. Ayan. Pwede po kayong gumamit ng mixed vegetable na may corn na, may green peas, may carrots. Kaya lang wala po ako nun. So, yan lang yung aking ginamit. So, okay lang po yan kasi masarap naman po talaga ang sweet corn. So, ayan na nga, at naglagay na ako dyan another butter. At pagkatapos ilalagay na natin dyan yung ating nilutong baby back ribs kanina. Ayan. So, yung sauce, lalagyan natin yan guys para lalong uh, kumapit yung lasa niya dun sa ating baby back ribs. Ayan. Naku, napakasarap nito guys. Taob na naman ang isang kalderong kanin nito guys. So na nga guys, so babali-baliktad din lang natin yan. Papa-brown brown lang natin dyan yung ating ribs. Ayan. Tapos, lalagyan ulit natin yung kabila nitong sauce ng ating pinaglutuan. Ayan. So, pwede po kayong gumamit ng brush. Ayan. Para mas maano nyo. Pero okay lang kung wala naman. So, ayan na nga. Tinakpan natin yan para mas madali siyang maluto. So, ayan na nga guys. So, nag-brown brown na yan guys. Ayan, medyo natututong-tutong ng konti. Di ba yan yung medyo masarap. Pero, syempre, wag nating tututungin kasi mapait na yun. So, ayan na nga. At ahunin na natin yan guys. So, same procedure lang din sa ating dalawa pang pirasong natitirang baby back ribs. So, ayan na. Lagay pa tayo ng butter. At nilagay na rin natin dyan yung ating dalawa pang pirasong baby back ribs. Ayan. At syempre, maglalagay ulit tayo ng sauce na pinagtira ng pinaglutuan natin kanina. Ayan, babaliktad din din natin. And para lahat umano yung lasa niya. So, ngayon, after ilang oras guys, so luto na talaga yung ating baby back ribs. So, tara na guys at samahan niyo pa kami ng aming lunch. Thank you for watching. See you our next video.